DMW, mayroong panawagan sa mga Pinoy na naapektuhan ng lindol sa Japan. Narito NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Hinimok ng Department of Migrant Workers ang mga overseas Filipino workers sa Japan na naapektuhan ng malakas na lindol na makipag-ugnayan sa kanilang ahensya. Kasunod ito ng pagtama ng magnitude 7.4 na lindol sa Central Japan at kanlurang baybayin nito. Sa social media platform na X, ibinahagi ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac ang mga numero na maaaring tawagan ng mga OFW na nangangailangan ng tulong. Maaaring makipag-ugnayan sa DMW OWWA Japan Help Desk, Local 1348, DMW OWWA Japan Help Desk, Abroad, +632 1348 at DMW MWO Osaka, +81 70 227 56082 o +81 70 244 740 16. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.